Okay, magandang gabi sa ating mga kahombre at ngayong gabi ay magkakanta kami ng Oplan Bandillo para sa pagsasara ngayong alas 10 ng gabi ng Garden of Life Cemetery. Siyempre kasama ko ang ating mga matitikas na mga kapulisan ng Substation 8, Mandaluyong City Police Station. Tara, samahan niyo ako. Pakinggan niyo ang aming Oplan Bandillo. Tara, let's go!
Magandang gabi po sa ating lahat. Ipinababatid po namin sa inyo na ang Garden of Life Cemetery ay magsasara ng eksakto alas 10 ng gabi at kinabukasan ay regular operation hour na po. Mula sa inyong kapulisan ng Police Substation 8 ng Mandaluyong City Police Station na pinamumunuan ni Police Captain Arturo C. Tali at pangkalatang pangangasiwa ng aming Chief of Police ng Mandaluyong na si Police Colonel Mary Grace R. Madayag. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po. Magandang gabi po sa ating lahat. Ipinababatid po namin sa inyo na ang Garden of Life Cemetery ay magsasara ng eksakto alas 10 ng gabi at kinabukasan ay regular operation hour na po. Mula sa inyong kapulisan ng Police Substation 8 ng Mandaluyong City Police Station na pinamumunuan ni Police Captain Arturo C. Tali at pangkalatang pangangasiwa ng aming Chief of Police ng Mandaluyong na si Police Colonel Mary Grace R. Madayag. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po.